So what's up mga kapart? Welcome ulit sa aming YouTube channel at sa araw na ito kami ay pupunta ng bangko. Aalamin po namin kung magkano ang palitan. Samahan nyo kami mga kapart na alamin kung magkano ang palitan sa araw na ito. Akin muna isasarado ang ating pintuan dito. At ayan ay dasal na po. Pasensya na kayo kung may maririnig kayong dasal. Kailangan kasing pagkatapos ng dasal ay nandun na kami sa pintuan kasi malamang po ay mahaba ang pila dahil shutdown po ang system nila kahapon. Kaya hindi kami nakapagpadala. So ngayon alamin natin mga kapart ang palitan sa araw na ito. Samahan nyo kami. Hiningal ako sa pag-i-intro mga kapart. Hindi na yata ako sanay. So ayun yung dalawa, nauna na sa akin. So ayan sila, ang mga ninja. Sige, lakad lang, lakad. <laughs> Yan ang mga ninja. Mga ninja sa aking unahan. Sobrang init po mga kapart. Uh, alas kwatro ng hapon. Alas, ah, wala pa alas kwatro, three thirty. Alay lakad lagi kapag uh, may pupuntahan eh. Ayan, Allahu Akbar. Dasal po kasi. Kailangan naming mauna sa pila. <laughs> Kasi mayroon pa kaming natitirang trabaho. Kailangan mauna kami mga kakwela, mga kapart. <laughs> Nagkakamali ako na. <laughs> Di na ako sanay mag-vlog. Atin na namang alamin ang palitan sa araw na ito, mga kapart. Mga kapart, ang init. Sobra. Kaya siguro kailangan nakaganito ang damit. Sobrang init talaga, maso. Pwede kayong maluto. Pwede kayong uh, masunog ba? Kaya dapat lang pala na nakaganito ng suot, mahaba. Tapos may takip sa mukha, may takip.
Ayan po, sarado pa lahat. Dasal kasi. Tahimik na tahimik ang kalsada. Bihira ang sasakyan, mga kapart. Iniiwanan ako ng <laughs> dalawa. Ang bagal ko daw maglakad. Huh. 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 Naiwan na ako, mga kapart. Huh. Huh. Ang init. Ang init. Dasal pa, mga kapart. Mga kapart, dasal pa. So, <laughs> kami ang nauna dito. Dasal. Dasal. Dasal.
Sarado pa ba?
Oh, dasal eh. So, ayan mga kapart, ang palitan po sa araw na ito ay fourteen point nine six. So, kanina, mga alas dose, nasa, nasa fifteen four point fourteen. Tapos ngayon, nung naghulog kami, fourteen point nine six na lang. So, yun nga mga kapart, at nandito na kami sa bahay. At ang palitan po sa araw na ito, ah, August twenty-nine, alas kwatro po ng hapon. Ah, ang palitan po ay fourteen point nine six. Bali kaninang tanghali po ay fifteen point fourteen. Ang bilis magbago. <laughs> So, yun po ang ating uh, palitan sa araw na ito mga, mga kapart. Hanggang dito lang muna. Maraming salamat. Bye-bye!